Magandang umaga mga idol. Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo ang simpleng paraan kung paano magpruning ng mulberry. Ito yung ipupruning natin na mulberry mga idol. Isang puno lang yan. Ayun siya, yung pinakapuno sa baba. At medyo mataba-taba na yung mga sanga niya. Kaya natin siya ipupruning mga idol para ang purpose kasi ng pagpupruning mga idol is para mapadami natin yung mga sanga niya at syempre para mapabunga na natin agad. Mas maraming sanga yung mulberry natin mga idol, mas maraming ibubunga yon once na mag-matured na yung ano niya, pinaka sanga or maging kulay brown. Ito mga idol, sisimulan na natin kung paano mag-pruning ng mulberry. Magtitira lang tayo dito ng mga ano, ito kasi yung pinaka ano niya, sanga niya. Isa, dalawa, tatlo, apat. Bali mga apat na dahon mga idol. Dito sa masasangang mahaba ang ititira natin. Gunting lang gagamitin natin mga idol kasi malambot pa yung pinakasanga niyan. Yun, ganun lang. Nagtira tayo ng mga apat na dahon or apat na nodes. Kung makikita nyo mga idol, ito yung na, ano, binunga ng unang pruning ko. Yung mulberry na yan. Medyo ano, ang hinog niya mga idol, yung kulay itim. Pinakahinog ng mulberry. Ito naman ulit mga idol, itong isang sanga. Isa, dalawa, tatlo, apat. Mga lima naman dito iiwan na natin na dahon. Para pagsibol, mas dumami yung ano niya, magiging supang or sibol nga. Ganyan lang mga idol dito. Medyo mataba na yung ano niya, hindi na kaya ng gunting. Siguro baliin na lang natin. Hindi ko nadala yung ano ko, pruning shears. Yun. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Nakadepende sa haba yung ano mga idol. Nakakadepende sa haba ng sanga kung gaano siya puputulin, kung ilang nodes yung iiwanan niya. Dito medyo mahaba na to eh. Oh. Ayan. Pa dito, pa diretso. Kaya mga limang nodes yung tinira ko or limang dahon. Tsaka natin guguntingin. Yun na mga idol, natanggal ko na. Nakadepende sa haba ng sanga yung ano, pagpupruning natin, kung gaano kahaba yung puputulin natin. Yan. Katulad nito kanina mga idol, medyo maikli lang kasi yung sanga nito, kaya apat na nodes lang yung tinira ko dito sa sanga na to. And then ito naman isa, medyo mahaba na tong nasa gitna. Kaya limang nodes. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang nodes.
Diyan sa mga nodes na yan mga idol, ayan, nakikita nyo naman. Diyan sisibulan yan pagka ano, mga ilang weeks lang after pruning, sisibulan na yan. Diyan sa mga nodes nila. Ito yung ano, medyo mahaba mga idol. Bata pa kasi yung mulberry natin, kaya yung sanga niya medyo light green pa. Kapag matured na yung mulberry natin mga idol, kulay brown na yung pinaka mga sanga niya, yung mga ganyan. Ito, puputulin na rin natin to. Medyo mahaba na yung sanga niya. Siguro mga ano, limang ano din, limang nodes ang iiwanan natin. Bilangin na natin mga idol ang nodes. 1, 2, 3, 4, 5. Siguro mga 4 lang mga idol ang gagawin natin. Yan. Yung mga nodes na yan mga idol, ayun yung pinagkakapitan ng mga dahon. Ayan. Itong mga ganyan. Makikita nyo yung mga ganyan. Ayan. Nodes yan. Ayan. Ganun lang ang gagawin natin mga idol. Depende sa haba ng sanga yung pagpupruning natin. Gawin lang natin sa lahat ng ano yun mga idol. Pinakapuno ay mga sanga. Ito, sibol sa pinakapuno to mga idol. Itong isang to. Itong isang sanga. Diyan na natin sa taas babawasan yan. Dito. Kasi nasa main naman yan. Yun. Yun lang mga idol. Tuloy-tuloy lang natin ang pagpupruning. Basta mahalaga may tutubuan siya dyan na supang sa mga naputol natin. Ito naman mula dito 1, 1, 2, 3, 4, 5. Mga limang nodes ang ititira natin kasi medyo mahaba na siya. Limang nodes. Ito dito. Mas maganda mga idol kung may ano tayo, pruning shears eh. Nasira yung pruning shears ko. Tapos yung isa naman, hindi ko nadala. Bali dalawa yun eh. Tiyaga-tiyaga muna mga idol sa pagpupruning. Ito naman, isa, dalawa, tatlo, apat. Ito, medyo mataas na rin yung sanga niya eh. Mahaba. Siguro mga lima. 1, 2, 3, 4, 5. Dito.
Dito tayo magpuputol niya mga idol. Ayan. Kasama sa maintenance ng ano yan mga idol, sa pag-aalaga ng mulberry, yung pagpupruning. Ito pa, may isa pa. Medyo payat pa yung ano niya at medyo mahaba na rin yung sanga. Dito na yan mga idol. Siguro mga 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mga 5. Ito naman. Hanggang dito. Medyo maikli pa. Siguro mga ano lang to. 1, 2, 3, 4. Mga 5 rin. Ganun lang din. Yun lang mga idol. Ganun lang kadali magpruning. Simpleng paraan lang ng pagpupruning ng ano yan mga idol. Mulberry. At ayun mga idol, tapos na tayo magpruning. Ito na lahat yung napagpruningan natin. Ayan. Ayan mga idol, kung may mga alaga kayong manok or bibe, pwede nating ipakain sa mga alaga natin na bibe or manok. Yung mga dahon ng mulberry na yan. Kinakain din nila kasi yan. Ayan mga idol, ito na yung napagpruningan natin. Gaya nga na sinabi ko, bawat nodes or buko ng mulberry ay yung may kinakapitan ng dahon. Ito, katulad nito, ito yung nodes niya. And then, katulad nitong isang to, ito yung pinaka nodes niya. Yung nodes, makikita niya mga idol, ayan. Oh. Yung ito, itong may buko na yan, sisibulan yan. Naka-ready na, oh. Yung nasa gitna na yan. Ito yung pangatlong nodes, ito yung pang-apat. Ayan mga idol, nakita nyo na may nasa gitna na yon. Sisibol yan mga idol. Yung mga nodes sisibulan dyan sa gitna na yan. Yan. Ito yung bunga niya mga idol. Hinihintay ko lang maging itim yan. Kukuhanin natin. Siya nga pala mga idol, yung variety nito, Illinois Mulberry. At medyo malaki na yung puno niya. Medyo mataba na. Itong isang to mga idol, sibol yan dyan sa pinakakatawan niya sa lupa, sa ilalim. Kaya mas maganda. Medyo marami-rami na siyang sanga. Kaya pinupruning natin yan mga idol, gaya nga nasabi ko nung una, para maparami natin yung mga sanga niya. Siyempre, pag mas maraming sanga, mas marami tayong may pupruning, mas maraming ibubunga yung mulberry natin. Ayun yung purpose ng pagpupruning ng mulberry. Tsaka, ang isa pang purpose ng pagpupruning ng mulberry, para maging matured agad yung sanga ng mulberry.
Yun lang mga idol, ganun lang. Habang lumalaki yung mulberry natin, ipopruning lang natin siya ng ipopruning. All year round naman niya kung mamunga mga idol, basta na ipopruning natin siya. Nasa sa inyo na kung palalakihin nyo ng kasintaas ng medyo yung lagpas tao. Pwede naman makuha yung bunga nung gagawa na lang tayo ng tungtungan. Yun lang mga idol, sana nakatulong sa inyo tong simpleng paraan ng pagpupruning. And see you sa next video.